Isa sa pinakamahalagang bahagi ng ating kalusugan ay ang pagkakaroon ng sapat at mahimbing na tulog. Subalit para sa maraming seniors o nakatatanda, ang pagtulog ay nagiging isang malaking hamon. Karaniwan, may mga nagigising ng paulit-ulit sa gabi, hirap makatulog agad kapag humiga, o kaya na may madaling magising kahit sa maliliit na ingay. Ang kawalan ng sapat na tulog ay hindi lamang nakakaapekto sa enerhiya at kalusugan, kundi maaari ring magdulot ng panganib sa puso, utak at kabuuang kaligtasan. Pero alam nyo ba na may simpleng gulay sa ating kusina na maaaring makatulong dito? Oo, tama ang iniisip nyo. Sibuyas o onion. Maraming hindi nakakaalam pero ang simpleng sibuyas ay hindi lang panggisa o pampasarap sa pagkain. Mayroon itong mga sangkap na may kakayahang tumulong sa pagpapakalma ng katawan, pagbawas ng stress, at pagpaparelax ng utak upang makatulog ng mas mahimbing ang mga seniors. Sa blog na ito, tatalakayin natin ang limang paraan kung paano magagamit ang sibuyas para sa mas maayos na pagtulog ng mga nakatatanda. Lahat ng ito ay nakabatay sa mga paliwanag medikal, benepisyong pangkalusugan, at praktikal na paggamit na ligtas gawin sa bahay. Pero bago tayo magsimula, maaari ka bang mag-subscribe sa ating YouTube channel at pakiclick mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos ko. Maaari mo rin bang pakicomment kung saang lugar ka nanonood para malaman ko kung hanggang saan umaabot ang mga videos ko. Ngayon, tayo ay magpatuloy. Bakit hirap makatulog ang seniors? Bago natin talakayin ang mga paraan gamit ang sibuyas, mahalaga munang maintindihan kung bakit nagiging problema ang tulog kapag tumatanda. Habang dumaragdag ang edad, nagbabago ang circadian rhythm o natural na body clock ng tao. Mas nagiging maaga ang oras ng antok at madali ring magising. Bukod dito, may mga pisikal at medikal na dahilan tulad ng pagbabago ng hormone levels gaya ng melatonin at cortisol, pagkakaroon ng chronic illnesses tulad ng arthritis, hypertension at diabetes na nakakaapekto sa tulog, side effects ng gamot na iniinom araw-araw, pagtaas ng anxiety o stress dahil sa pang-araw-araw na hamon. Sa puntong ito, malinaw na ang pagtulog ay hindi lamang simpleng problema, kundi isang aspeto ng kalusugan na dapat seryosohin. At dito papasok ang papel ng sibuyas. Number one. Sibuyas bilang natural na inhaler, onion aromatherapy. Isa sa pinakamadaling paraan ay ang pag-amoy ng hiniwang sibuyas bago matulog. Kapag hinihiwa ang sibuyas, naglalabas ito ng sulfur compounds at volatile oils na may epekto sa respiratory system at nervous system.
Ang amoy nito, bagamat matapang, ay may kakayahang magbigay ng mild sedative effect. Paano gawin? Maghiwa ng kalahating sibuyas. Ilagay ito sa isang maliit na bowl o platito. Ipwesto malapit sa ulunan habang natutulog. Maraming seniors ang nakakapansin na mas nagiging kalmado at mas maayos ang kanilang paghinga, lalo na kung may mild nasal congestion. Dahil dito, mas mabilis silang nakakatulog at mas mahimbing ang tulog. Paliwanag medical, ang mga compounds tulad ng quercetin at organosulfur compounds ay may anti-inflammatory properties na nakakatulong para bumaba ang iritasyon sa daanan ng hangin. Kapag mas maayos ang paghinga, mas nagiging madali ang pagpasok sa deep sleep stage. Number two. Sibuyas tea, natural na pampakalma. Kung ang seniors ay mahilig sa mainit na inumin bago matulog, maaaring subukan ng onion tea. Bagamat hindi karaniwan, ito ay ginagamit sa ilang tradisyonal na medisina. Ang init ng tsaa ay nakakapagparelax ng katawan, habang ang natural na sangkap ng sibuyas ay nakakatulong sa stress relief. Paano gawin? Pakuluan ang kalahating sibuyas sa dalawang tasa ng tubig sa loob ng sampung minuto. Salain at lagyan ng kaunting honey upang mawala ang tapang ng lasa. Inumin tatlumpung minuto bago matulog. Benepisyo: nakakatulong sa pagpapakalma ng nerves. Nakakapagpababa ng mild anxiety. Pinapaganda ang sirkulasyon ng dugo kaya mas relax ang katawan. Paliwanag medical. Ang sibuyas ay may flavonoids tulad ng quercetin na may anxiolytic effect o panlaban sa sobrang kaba at stress. Ang honey naman ay may natural sleep-inducing properties na lalo pang nagpapalakas ng epekto. Number three. Sibuyas compress sa talampakan. Onion foot therapy. Alam nyo ba na maraming seniors sa Asia at Europe ang gumagamit ng sibuyas compress sa paa? Ang prinsipyo rito ay nakaugat sa reflexology at sa kakayahan ng paa na magsilbing gateway ng nerves. Paano gawin? Maghiwa ng manipis na piraso ng sibuyas. Ilagay ito sa talampakan bago matulog. Magsuot ng medyas upang hindi ito mahulog. Bakit epektibo? Ayon sa ilang pag-aaral at tradisyonal na gamit, ang sulfur compounds ng sibuyas ay maaaring sumipsip sa balat at magbigay ng mild detoxification effect. Bukod pa rito, nakakatulong ang malamig at banayad na sensasyon upang magbigay ng relaxation signal sa utak.
Medikal na paliwanag. Habang kulang pa sa malawak na siyentipikong ebidensya, may ilang eksperto na naniniwalang ang ganitong therapy ay nakakatulong sa pag-regulate ng parasympathetic nervous system, ang bahagi ng ating nervous system na responsable sa relaxation at pagtulog. Number four. Sibuyas sa pagluluto. Bedtime recipe for better sleep. Hindi lahat ng paraan ay external. Ang sibuyas mismo ay maaaring isama sa pagkain ng seniors tuwing gabi. Ang pagkain na mayaman sa sibuyas, lalo na kung luto sa tamang paraan, ay nakakatulong sa pagpapakalma ng katawan. Halimbawa ng recipe, sabaw na may sibuyas at bawang, light vegetable soup na may sibuyas at malunggay, stir-fry gulay na may kaunting sibuyas bago matulog. Paliwanag medical, ang sibuyas ay may prebiotics na sumusuporta sa healthy gut bacteria. At alam natin na ang healthy gut ay konektado rin sa mood at pagtulog dahil sa tinatawag na gut-brain axis. Kapag balanse ang good bacteria sa tiyan, mas nagiging stable ang serotonin at melatonin production, mga hormones na mahalaga para sa tulog. Number five, sibuyas essential oil massage. Kung may access sa onion essential oil, maaaring gamitin ito sa banayad na masahe bago matulog. Kung wala, maaaring i-infuse ang sibuyas sa carrier oil tulad ng coconut oil at gawing massage oil. Paano gawin? Maghanda ng carrier oil, coconut o olive oil. Ihalo ang ilang patak ng onion extract o infused oil. Imasahe sa sentido, batok, o kamay bago matulog. Epekto: nakakatulong mag-relax ng muscles. Binabawasan ang pananakit ng kasukasuan na nagiging sanhi ng puyat sa seniors. Nagsisilbing aromatherapy na nagbibigay ng katahimikan. Paliwanag medikal. Ang masahe mismo ay may physiological benefits, pinapababa nito ang blood pressure, pinapakalma ang nervous system, at pinapataas ang release ng endorphins. Kapag isinabay ang sibuyas extract, nadaragdagan ng anti-inflammatory at calming properties nito. Pangkalahatang paalala, habang nakakatulong ang sibuyas sa iba't ibang paraan, mahalagang tandaan na ito ay complementary remedy lamang. Hindi nito papalitan ang reseta ng doktor lalo na kung may malubhang insomnia o ibang kondisyon. Gayunpaman, ligtas itong subukan ng karamihan sa seniors kung gagawin ng tama. Ang pagtulog ay kayamanang hindi nabibili. Para sa mga seniors, ito ay pundasyon ng kalusugan, tibay ng katawan, at sigla ng isip.
Sa simpleng gulay na madalas lang nating nakikita sa kusina, ang sibuyas, may limang epektibong paraan upang makatulong sa mas mahimbing na pagtulog. Inhaler o aromatherapy gamit ang hiniwang sibuyas. Sibuyas tea bilang natural na pampakalma. Foot therapy gamit ang sibuyas compress. Bedtime recipe na may sibuyas para sa healthy gut at tulog. Essential oil massage para sa relaxation. Kung gagawin ng tama, ang mga pamamaraang ito ay maaaring maging dagdag na hakbang upang maibalik ang sigla, ginhawa, at mahimbing na pagtulog ng mga nakatatanda.